Isang masayang araw po. Nakapagturok na po tayo ng ivermectin at Respisure dito sa ating mga biik sa Consolidated Pen. Yun pong anim na magkakapatid na huling ipinanganak. Yan po ang kanilang nanay. Binigyan ko po ng 0.2 cc ng ivermectin at yung Respisure po ay 2 cc. Dahil automatic po na 2 cc ang kada per animal. 2 cc po ang bigay pag Respisure o pag hog cholera vaccine. Yung pong ivermectin, 1 cc per 30 kilos. Pero kahit na maliit po yung biniik, binibigyan ko na ng 0.2 dahil mabilis pong lalaki. Kaya po kung 0.1 lang or less ang ibibigay ko according sa kanilang size, in a few weeks time lang po ay baliwala na yung ating ibinigay na gamot dahil masyado na pong mababa yung dose. Kaya nag-adjust din po ako sa pagbigay ng ivermectin. Minimum na pong itinuturo ko ay 0.2. Pag malaki-laki po yung biik, binibigyan ko na ng 0.3 hanggang 0.4. So yan po, nakain na ng damo at namamahinga ang ating mga alaga dito sa Consolidated Pen. Kanina po, maingay ng kaunti. Gawa ng hinuli nga yung mga biik. Kaya medyo nagwawala po yung inahin. Yan po, nakagilid ang ating mga alaga. Namamahinga na. Presko na po ang panahon dito sa Pampanga kahit na maaraw. Hindi po naulan, paambon-ambon lang. So yan po ang ating update sa mga naturukan at alaga dito sa Consolidated Pen. Ito naman po ang ating mga alaga dito sa First Weaning Growing. Yan po, may malalaki na na pwedeng ihabol ng pangbagong taon. Pero titignan rin po natin ng maigi yung mga babae po, pag maganda ang forma, ay ititira nating breeder.
So 19 po ito, pero madadagdagan naman dahil meron nga po tayong mga nakahiwalay na palagay ko next week pwede na pong bumalik ang mga yon at lumalakas na po yung kain nila. Kaya ibabalik na po sa kanilang mga kasamahan. Dito po, meron nga tayong 17 na malalaki ng alaga. Yan po. 5 po yung nakita kong babaeng ititira ko dito noon. So may 12 po tayong panghatid kay Kafarmer dito na yung iba po ay magfo 40 kilos. Pero kakaunti lang po yung malaki natin. Yung pong plano natin nung July, August, na by December meron tayong at least 40 pieces na 40 kilos. Nagkasakit nga po yung ating mga alaga. Hindi tuloy yon. Kaya yung pong ating pinoproject din noon na 200 baboy na pang December, nasa mga 50 na lang po. Ganun po kataas ang naging mortality natin. So dito po sa ating fourth weaning growing, may makukuha tayong tatlo dito na 25 to 30 kilos. Yun po yung matandang mga biik sa mga ito na galing dun sa ating original area ng second breeding pen. At ito pong second breeding pen, ayan, tuloy pa rin po ang pagpapahinga. Hindi na po natin gagamitin yan at least hanggang mid next year. So ito pong mga pag-itan ng building na madamo ngayon, ang iniisip kong bakuran po ng maliliit na kulong para siyang gagamitin nating additional na mas maliliit nga pong kulungan. So ito pong tatlong ito, dalawa po yata yung lalaki dito eh. Kakapunin namin at pwede na pong pang February pa naman natin ito. Late January into February. Kaya po gagawin na natin next week ang pagkakapon. Kasama po yung nandito sa kabilang kulungan na yung isa po dito ay kasamahan nitong Fourth weaning growing, kasama po nung tatlo doon. Kaya lang nahuli pong magkamuta ito noon, kaya dito siya napasama sa maliliit. Yung pong mga kasamahan niya naman ay doon sa ating first weaning growing babalik. So magana na rin pong kumain. Yan po ang pakainan. Said na. Magna 9 o'clock pa lang po. So mamayang mga 10 ay magbibigay na po ng kanilang pamerienda. Kaya malakas na pong kumain, ibabalik na natin sa kanilang mga kasamahan. Pero bago po ibalik, ay kakapunin na rin namin muna yung mga kailangan kapunin sa mga ito. Kaya kapunin namin, tapos stay muna po sila ng mga 3 to 4 days dito para gumaling din yung sugat bago natin isama sa kanilang mga dating kasamahan doon sa first weaning at fourth weaning growing pen. So ayan po ang ating dating second breeding pen na bakanting-bakante ngayon. Hindi po muna natin gagamitin. So ito pong areang ito, ang isa pang aayusin namin para manggawa ng mas maliliit na kulungan para sa ating mga alagain. Ito pong dating silungan ng mga kambing, bumagsak yan. Hindi naman po sa bagyo bumagsak yan. Wala pong bagyo nung bumagsak, talagang mahuna na po yung building. Kaya nga tumigil na tayo sa broiler farming. Nagkahangin po ng kaunti noon, may kasamang ulan. Tapos lumagapak na po yung building. So unti-unti po naming kinakalas. Yung mga bulok ng kahoy ay ipanggagatong. Tapos pipili po tayo sa mga yero na pwede pa para po igagawa natin ng dagdag na silungan dito sa ating mga gagawin pangkulungan. So ito pong areang ito, gagawa tayo ng mas maliliit na kulungan na hanggang 30 to 40 heads lang po ang laman. Kaya malamang po ang bawat kulong natin, pag nagbakod na tayo, ay dalawang poste na lang ang maiiwan, tapos po mahaba yung likod. Kasi po pag isang poste lang, 10 feet po ang pag-ita ng mga posting ito. Maliit po yung ating pakainan kung mag-aalaga tayo ng 20 to 40 heads na 10 feet lang yung ating magiging pakainan. So, ang isa pong babaguhin namin dito ay yung design ng ating mga kainan. Ganyan pa rin po ang aming gagawing kalaking kainan, pero itataas na natin.
So instead na ganyan pong mababa lang, kasi iniisip ko na para po pag maliliit yung baboy, madali silang makakain, kaya mababa yung ginawa namin. Ang problema po natin ay nagkakaputik. So sa halip na ano po ay papataasan ko ng isa pang hollow blocks, tapos tatambakan na lang po natin yung kabilang side, lalagyan natin ng slope. May dagdag lang pong gastos dahil sisimentohan natin yung slope para po hindi na mag-attract ng putik sa pupunta sa kainan. So yan po ang ating mga gagawing improvements. At yung dito naman po, marami na po yung maliliit lang na 20 kilos. Kaya marami po yung madadala nating 25 kilos up sa mga ito kay Kafarmer. Kakausapin ko lang po siya kung kailan ang magiging deliver ng para sa Pasko. Baka po sa bagong taon ay hindi na ako makapaghatid dahil nasa mga 40 heads lang po sa estimate ko yung ating madadala. Ayan po, naghahanda na uli ng pakain sa ating mga alaga. So dati pong gawi sa pagsasangkap, sapal, tutubigan, lalagyan po ng asin at pulot na magkasama na, tinunaw. Yan po yon. Tapos lalagyan din po ng probiotic. Yung pong nasa puting timbang yan na may takip ang probiotic.